Kadong matayog na ang lipad, tagapaghatid ng makabagong mentalidad. Tagalog ang salita, diaryong dekalidad, tinaguri ang modernong La Solidaridad. Handang sagutin lahat ng katanungan, handang ungkatin ang mga natatabunan. Masarap kasama agahan hanggang hapunan, pamamahayag na may pagkamakatarungan. Hindi lang sa pagbabalita kilala, showbiz, chismis, palakasan at iba pa. Pag nasa Pinas ka, ito ang diaryong pinaka sobrang ganda, mahihiya kang ibalot sa tinapa. Ilang taong inalagaan ang reputasyon hanggang maging pinakamalawak na sirkulasyon. Lahat ng impormasyon galing sa dyaryo at tabloid, pwede mo nang mabasa sa iPhone at Android. Nangunguna sa balita, mahuhusay na kolumnista. Ba't di mo subukan na makita kung sino talaga ang tunay na tabloidista? Nangunguna sa balita, mahuhusay na kolumnista. Ba't di mo subukan na makita kung sino talaga ang tunay na tabloidista? Sa ulo ng mga nagbabagang balita, mga magsasaka umalma dahil sa baba ng kita. Nagmahal ang mantika, labindalawang bahay tinupok ng naiwan ng kandila. Umawat sa away, inundayan ng saksak. Labing-anim na sasakyan, inararo ng truck. Plaridel, Bulacan, eroplano bagsak. At iba pang mga balitang siguradong pang siya. Bong Revilla, malaya nang gumagala sa mall. Reklamo ni Imelda, Andaya, sana all. LeBron James nasa Lakers na, wala pa rin pake sa mga haters niya. Brownlee, Ginebra, di susuko sa Magnolia. Mayweather, pinaringgan ni De La Hoya. Vice Ganda, in love na nga ba kay Abueva? Jed Madela, pinaliyab ang Araneta. Nangunguna sa balita, mahuhusay na kolumnista. Ba't di mo subukan na makita kung sino talaga ang tunay na tabloidista? Nangunguna sa balita, mahuhusay na kolumnista. Ba't di mo subukan na makita kung sino talaga ang tunay na tabloidista? Eddie, pinukpok ng payong ng isang fan, bakat nahiyas niyam, viral sa Instagram. Kim Chiu at Xian, true love ang turingan. Abra, best actor sa Gawad Urian. Ann Curtis, buntis na nga ba? Mariel sumuko kay Inday Sara. Dennis Trillo, pabor sa marijuana. Nadia Montenegro, patok ang afritada. Derek Ramsey, lilipat sa Kapuso. Roxanne Barcelo, nagpalaki ng suso. Alden, magpapatubo ng bigote. Gaganap na bagong Enteng Kabisote. Labing walong manok kinain ng sigbin. Umaatake sa ilalim ng between. Kapre na mataan sa may sangandaan. At iba't ibang kwentong kababalaghan. Sa N B I clearance, konti na lang ang pila.
Ang ating mga isla sinoli na ng China.
May magandang balita.
Sa wakas meron ng kapayapaan sa Basilan.
May magandang balita.
Piso at dolyar halos pantay na ang palitan. Nangunguna sa balita, mahuhusay na kolumnista. Ba't di mo subukan na makita kung sino talaga ang tunay na tabloidista? Nangunguna sa balita, mahuhusay na kolumnista. Ba't di mo subukan na makita kung sino talaga ang tunay na tabloidista? Nangunguna sa balita, mahuhusay na kolumnista. Ba't di mo subukan na makita kung sino talaga ang tunay na tabloidista? Nangunguna sa balita, mahuhusay na kolumnista. Ba't di mo subukan na makita kung sino talaga ang tunay na tabloidista?
Ang number one tabloid, number one tabloid, di lang radyo, T V na, T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong fourteen ninety-four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas dose trenta hanggang alauna ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas! Friday today, ang bilis ng panahon. Tapos na naman po ang uh, huling weekend ng twenty twenty-four. Next uh, week, eh, bibilang tayo. Christmas, New Year naman. Five days before New Year, mga kabante. Welcome sa Lusob Probinsya. Unahin po natin ang mga headlines ngayon.
Probinsya Headlines.
May mga nakumpiskang paputok na at saka pyrotechnics sinunog dyan sa Bataan ng Philippine National Police Bataan.
Probinsya Headlines.
Kampanya ng Quezon P N P laban sa may illegal na paputok pa rin. Sumipa po mga illegal na firecrackers gaya ng boga, kinumpiska.
Probinsya Headlines.
Tigas talaga ng ulo nyo, ha? Munisipyo ng Pinamalayan dyan sa Oriental Mindoro, back-to-back awardee ng Gawad Kalasag.
Excellent! Probinsya Headlines.
At may kauna-unahang fun walk ang ginanap sa Mandaon, Masbate.
Probinsya Headlines.
Yan ang mga headlines. Ngayon pong Disyembre twenty-seven, twenty twenty-four, mga kaabante at kalusob namin sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ito ang D W A R fourteen ninety-four. Live po tayo mga kaabante sa frequency fourteen ninety-four at sa SOCMED, YouTube and Facebook. At maraming salamat sa lahat ng mga suki natin at bagong casual, ang mga tagapakinig na ngayon lang naka-tune in.
Thank you!
Unahin natin ang Tampok Syudad Today.
Tampok Syudad. Syudad.
General Santos City, isa sa malaking uh, syudad po sa Mindanao to. Ang General Santos City matatagpuan sa Socsargen. Ano nga ba ibig sabihin ng acronym na Socsargen? South Cotabato, uh, Sarangani, at General Santos. Socsargen. Ayan. Ah, may letter K pa eh. Koronadal. Ayun. Socsargen. Kung merong CAMANAVA, may Calabarzon, may Socsargen din. Kung saan nandun po ang General Santos City. Ang province na sumasakop sa lungsod ng Gensan ay ang South Cotabato. twenty-six ang barangay. Meron po sa kanila. At syempre ang mayor ng uh, Gensan, pamilyar sa inyo. Ah, yung mga nanonood sa amin sa Kwentong Politiko, madalas may balita sa dyan. Si Mayor Lorelei Pacquiao. Oh, gusto niyo, Lorelei. Uh, Lorelei Pacquiao. Ang vice mayor po niya ay si Rosalita Nunez. Ang lingwahe nila ay Hiligaynon, Cebuano, Tibuli, Bilaan, Tagalog at Maguindanaon. Yan ang Gensan. Maraming tuna.
Tampok Syudad. Syudad.
Standby na rin ang mga reporters natin nationwide sa buong Pilipinas sa pamamagitan. Madami ngayon eh. Ah, limang milyon tong nakapila. Standby po lang silang saglit ha mga kabante. Unahin natin ang mga probinsya headlines.
Probinsya Headline.
Sa Masbate muna, mismong Disyembre twenty-five na umaga hanggang kahapon, nung kamakalawa po ito, Disyembre twenty-six naman, kahapon to, nakaranas ng total blackout sila ang isang sityo sa bayan ng Palanas. Ayon sa Maselco, yung electric company po nila dyan, tuluyan ang bumigay ang transformer sa barangay Santa Cruz ng bayan nila. Kung kaya't naging madilim ang Pasko na higit sa isang daang kabahayan. Sus Gidew, nag-uumandap uh, ang kanilang Noche Buena. <laughs> Ayon po sa kanilang balita ay halos walang oras na walang kuryente ang buong lalawigan. Simula ganap na alas otso ng umaga yan, Disyembre twenty-six hanggang kinabukasan. Magtatakip silip na raw ang restoration ng kuryente sa buong lalawigan. Ayon sa Maselco, ay sa planta ng Napocor ang dahilan dahil sa tanggal, may natanggal daw po ng mga kawad ng kuryente sa sixty-nine K V transmission grid. Sinundan ito ng sunod-sunod na power failure gabi po ng Disyembre twenty-six sa ilan pang mga munisipyo na hanggang ngayon ay wala pa rin kuryente. Giliw. Tanggalin mo na ang lahat sa kanila. Huwag lang kuryente. Ha? Tanggalin mo na ang wifi. Ang lahat, huwag lang ang wifi. Ha? Tanggalin mo na lahat, huwag lang internet.
Abante Radyo Live Report.
Guluhin mo na lahat, huwag lang ang buhok ni Ogie. Okay tayo dyan. Eto na sila. Live report, zero maritime casualties na kamit sa panahon ng Pasko. Dyan po sa may Southeast Mindanao ayon sa Philippine Coast Guard. Maabante sa balita, buhay na buhay, masipag, Abante reporter Edith Isidro, buhat sa Abante Radyo Davao.
Lusob Report.
Ma'am Edith, Happy New Year!
Happy New Year! Isang maulan na tanghali mula dito sa Davao, Kabanting Body.
Nako!
Yes, mula umulan, mula pa kanina.
Umuulan na pala dyan sa inyo? Kailan pa?
Ka, mula pa kagabi, grabe ang ulan kahit na doon sa may Davao Occidental.
Aw! Opo. Ala, ala naman pagbaha.
Hanggang ngayon, oo. Wala naman pagba ang baha doon dito sa Davao, wala, wala, umulan lang.
Okay. Ay, very good, ma'am.
Oo.
Sige.
Oo. Ipinagmamalaki ng Coast Guard District Southeastern Mindanao, O C D G M, ang uh, Zero Maritime Casualties sa pagdiriwang ng Pasko mula Disyembre twenty-four hanggang twenty-five nitong taon. Ang milestone na ito ay sumasailalim sa dedikasyon ng pagsusumikap ng mga tauhan ng Coast Guard na nagbantay sa buong Kapaskuhan. Nakamit ng makaga, nasabing mga tagumpay dahil sa pinahusay na mga patrol at mahigpit na magpapatupad ng maritime safety protocols at malapit na koordinasyon ng mga local na government units at maritime stakeholders. Pinupuri naman ng Coast Guard ang kooperasyon ng mga pasahero, mga operator ng mga sasakyang pandagat at buong komunidad sa pagpananatili ng ligtas na karagatan para sa lahat. Mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you, Ma'am Edith Isidro.
Abante Live Report.
Alas dose kuwarenta y sais. Ingat lang po sa biyahe mga suki at mga kaabante sa Metro Manila. Hindi naman po kabigatan ang daloy ng sasakyan. Ngayong Friday, existing in effect pa rin po ang color coding or number coding. Hani?
Excellent!
Kaya pag ang inyong plaka ay nagtatapos sa, ano ba ngayon, zero at nine, uh, one two Monday, three four Tuesday, five six Wednesday, seven eight Thursday. So tama, nine zero. Galing talaga ni Buddy sa mato, pambihira. Diretso tayo sa iba pang live report.
Lusob Report. Report.
Ito daw, ready, ready, ready. <laughs> Kauna-unahang panwalk. Parang may nabasa pang voice over lang ito. Ah, ah okay, no problem. B O. At syempre sa pamamagitan po ng panwalk na ito, ginanap sa Mandaon, Masbate. Umabante sa balita, na-miss natin to si Abante reporter Edwin Gadia.
Lusob Report. Report.
Edwin, Happy New Year!
Bilang bahagi sa selebrasyon ng Linggo ng Kabataan twenty twenty-four, nagdaos kahapon Disyembre twenty-six ng Fun Walk ang Sangguniang Kabataan ng Barangay Kabitan, Mandaon, Masbate na may temang Kaagapay sa pagbuo ng mas maliwanag na kinabukasan. Layunin nito na pahalagahan ang papel na ginagampanan ng mga kabataan sa paghubog ng mas maunlad na pamayanan. Lumahok sa nasabing aktibidad ang ninety-sixth Infantry Alab Battalion ng Philippine Army sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Francis Espiritu. Ayon sa Philippine Army, ang kanilang paglahok ay magsisilbing inspirasyon sa kabataan at simbolo ng kanilang pakikiisa at malasakit sa mga kabataan ng Barangay Kabitan at mga kalapit na barangay. Ayon pa rin sa militar, ang kabataan ang pag-asa ng bayan, kaya't nararapat lamang anila na sila'y protektahan at gabayan. Lumahok din sa nasabing aktibidad ang mga barangay officials, mga lider ng kabataan at iba't ibang sektor sa naturang lugar. Ako si Edwin Gadia ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you, Edwin!
Abante Radyo Live Report.
What's up, Abante Radyo Masbate? Inyo po napakinggan, mga kaabante, kalusob. Punta tayo sa mga headlines sa probinsya pa rin.
Probinsya Headline.
Ito po sa Northern Mindanao, tataas ang sahod. Galing naman na mamanggagawa sa Northern Mindanao. Simula sa susunod na taon, may inaasahan po silang good news next year, twenty twenty-five, matapos aprobahan ng National Wages and Productivity Commission ang dagdag sahod sa nasabing rehiyon na magiging epektibo mula Enero at dose. Dami na raw ng utang eh.
May pambayad na. <laughs> Dagdag na twenty-three pesos po ang ipatutupad, Mang Teban, sa non-agricultural workers, thirty-five pesos po sa agricultural workers sa Northern Mindanao. Katumbas siya ng isang libong pisong dagdag sa buwan ng sahod sa mga manggagawa sa nasabing rehiyon. Isang libo sa loob ng isang buwan, abay malaking bagay na po yan, ha?
Probinsya Headlines.
Alas dose kuwarenta y nuwebe. Happy birthday muna today, twenty-seventh of uh, December. Bilis lang ano ho, ilang araw na lang talaga, tapos na ang twenty twenty-four. At sasalubungin natin ang twenty twenty-five. Today, nagbiri- nagdiriwang ng birthday si Jordan Miranda, uh, Analea Macdon, Alvin Tuason, Christine Cabrera, Dondi De Luna. Madami-dami pa itong listahan ko, ha? Happy birthday! Mary Grace Navasca, John Michael De Guzman, Mary Grace Quinto, birthday din, Roylan Ingal. At siyempre, happy birthday din sa aking pamangkin na si Ashley Tupas Oberas. Uh, mali pala, Tupas. Iyon, Ashley Tupas. Happy birthday, Ashley. And good luck sa iyo and more blessings to come. And congratulations as well today. Uh, happy wedding anniversary kay Ate Annie at kay Kuya Eric uh, Tupas.
Excellent! Happy Abante Radyo Live Report.
Alas dose singkwenta ang oras. Diretso na po tayo mga kabante sa hataw ng mga live uh, reports. Mga nakumpiskang paputok po ito. At saka mga pyrotechnics, sinunog naman ng Bataan P N P. Maabante sa balita, buhat sa Abante ka Central Luzon, si ka Johnny Reblando.
Lusob Report. Report.
Johnny, Happy New Year!
Happy New Year, Kabanting uh, Buddy. Pinangunahan nga nitong si Bataan uh, Provincial Police Office Director Colonel Palmer Tria kasama ang uh, Bureau of Fire Protection ng uh, Bataan at P D R R M O Bataan sa pagsasagawa ng ceremonial disposal ng may one thousand eight hundred thirty-eight na mga nakumpiskang paputok at pyrotechnic device sa buong lalawigan ng Bataan sa ginanap na ginanap sa Kampa P F C Cirilo, uh, Cirilo S. Tolentino, Balanga City, Bataan ngayong araw na ito, December twenty-seven ng taong kasalukuyan.
Mm-mm.
Ayon kay uh, Colonel Tria, ang uh, pagtatapon sa mga paputok at py-, pyrotechnic ay mahalagang hakbang sa pagtiyak na ito ay hindi na makarating sa mga kamay ng publiko. Sa ngayon ay uh, sa, gano, sa gayong paraan ay maiwasan ang mga pinsala o aksidente at uh, potensyal na pagkawala sa buhay sa panahon ng holiday season.
Johnny, matagal na nilang ano, uh, inoperate yan, matagal na.
Para sa Lusob Group, Ma- nag- simula nung magpalabas ng uh, kautusan ng uh, P N P ka-Abanting Body, ay uh, sinimulan na nila yung kampanya.
Oo.
Lahat ng mga paputok, pati yung mga boga, ipinag- pinagbabawal.
Oo nga eh.
Ang daming boga nga. Ha, hindi lang dyan sa Bataan. Maging dito sa Olongapo, Zambales, o maging sa Central Luzon, may mga ganyan na.
Mm.
Oh. Pero itong nakita natin ngayon, pinakamarami itong buong lalawigan ng Bataan, nasa one thousand.
Grabe pala, no?
Pero madadagdagan pa yan itong panahon ng uh, bago dumating ng New Year.
Oo. Mm.
So far, uh, patu oh, patuloy yung ginagawang kampanya ng kapulisan laban nga rito sa lahat ng uri ng paputok.
Ayun nga eh. Oo.
Ang City Hall naman dito, ha?
Saan galing yung mga paputok na nakumpiskang yan? Saan galing? Saan gawa?
Sa iba't ibang ba, sa iba't ibang bayan yan, may mga nagtitinda dito, buddy, may mga nahuli na nga nagtitinda, may mga online seller din na nagtitinda.
Mm, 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 mm.
May mga nahuli na. Hmm.
Daming rebentador, oh.
Pero dito sa
Triangulo.
Oo, pero dito sa uh, lungsod ng Olongapo, nagpalabas ang si City Mayor Rolin Paulino ng City Ordinance na bawal talaga ng anumang uri ng paputok.
Oh.
Ipinagbabawal mahigpit na dito Olongapo.
So, pinison na ito. Pison, tapos, uh, ano, nakababad na sa tubig yun, no?
Yan ang uh,
Sa drum.
oo, pero mag ano yan, uh, lalagyan ng tubig, eh, maghahanap sila siguro ng maganda-gandang uh, disposal area.
Oo, oo, oo.
Hindi naman pwede siguro sunugin yan.
Kaya nga, magpuputukan yan.
Dahil pag sinunog, sinunog mo, baka mabu mabulabog yung buong Bataan yan.
Mm. Wala namang ano, wala, wala, wala namang ano, wala namang sumimple.
O, mag-aapaganap na lang sila. Wala, wala.
Walang, uh,
Mahigpit yung, pag, mahigpit yung pagbabantay ng P N P, lalo na yung mga naka, ano, oh, pag-disposal, oh, mahigpit yan.
uh, wala namang ano, wala namang, uh, wala namang nagbulsa ng boga.
<laughs> May boga yung sarili nilang baril.
Okay. <laughs> Kako, sobra talaga.
<laughs>
Nagtago na rebentador sa ano, sa bulsa, kita sa C C T V.
Oo.
Uh,
Oo, kita sa C C T V, lagot sila.
uh, pero yung pailaw naman, safe naman talaga.
Yung pailaw, depende sa klase ng pailaw yan. Kasi may pailaw na sumasabog, umaakit sa taas.
Sa bagay. Yun nga. Oo, oo, oo. Tama ka, Johnny. Anyway, so sige, Bataan lang yan, ha? Sa Bataan lang yan, ha?
Bataan lang ito, isa lang ito dito sa lalawigan ng Bataan, Kabanging Body.
Ay, dyan sa Zambales, sa mismong area mo, wala rin ganyan?
Wala, wala pa, wala pa silang uh, report, hindi dito sa mga nagkukumpisa, oo.
Nahuli. Oo, oo. Eh, magaling ano, magaling, magaling ano, magaling pala ang uh, Bataan P N P sa paghuhupanghuhuli.
Yan ang tabayanan natin. So, eh, so, maya-maya may hinuhuli nga eh.
Mm, mm. Ingat, Johnny. Salamat sa update na yan, ha? Thank you.
Para sa Lusob Probinsya, ako si Johnny Reblando ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat si Johnny Reblando buhat po sa Abante Radyo Calabarzon. Anong Calabarzon? Central Luzon, mga kaabante, ha?
Lusob, Syudad, Syudad.
Kamustahin muna natin dito sa Metro Manila ang uh, CAMANAVA po, Caloocan, Malabon, Navotas, Valenzuela. Magpapakalat daw ng mahigit sa isang libong pulis sa CAMANAVA at maghahanda pa rin po ito sa pagdiriwang ng bagong uh, taon. Ayon sa Northern Police District, ang mga pulis itatalaga po sa mga simbahan. Pangunahing mga kalsada rin nila dyan, mga transport terminals, lalo tigit. Talaga naman pong dami ngayon ang papauwi pa rin, ha? At gayon din sa mga border checkpoints para tiyakin ang kaligtasan at saka po kaayusan ng publiko. Bukod dyan, paiigtingin din ang mga operasyon gaya ng Oplan Sita, Oplan Bulabog at Oplan Galugad para maiwasan ang mga hindi kanais-nais na insidente. Sana may Oplan uh, ano din, uh, Leche Plan, namimigay sila, oo. Layunin nito na mapabilis pong makatugon ang kapulisan sa anumang sitwasyon. Gayon din ay para gawing ligtas at maayos ang pagdiriwang ng bagong taon sa Northern Manila. Yan ang lusob syudad natin sa CAMANAVA.
Lusob, Syudad, Syudad.
At dahil bukas ay Saturday, advance happy birthday, December twenty-eight, kay Neri Ann Narvaez, kay Rose Sancho, Jet Leco, Direct Jet, happy birthday. Kay Mary Jane Vargas, Daniel Winnie Sandoval, at uh, kay uh, Precious Hannah Garcia. Uh, December twenty-eight, advance happy birthday lang, ha? Sa inyo pong lahat.
Abante Radyo Live Report.
Live report. Ah, hindi. Saglit lang at uh, may habol tayong balita dito kung saan po ay uh, Masbate pa rin tayo. Investigasyon po ng COMELEC, mga kaabante, doon sa mga flying voters sa Masbate. Tutuloy daw po sa next year na. Pahinga muna ngayon. Next year na ulit ang resumption. Umabante at nagbabalik sa balita, Abante reporter Edwin Gadia. Edwin.
Report. Report.
Walang kawala sa Commission on Elections ang mga residente ng dalawang munisipyo na nadiskubring nasa master list ng COMELEC Masbate City. Tinatayang nasa anim na libong individual na pawang mga nakatira sa mga bayan ng Placer at Uson dito sa Masbate ang nadiskubre na nakarehistro sa COMELEC sa kabisirang syudad ng lalawigan. Questionable umano ang residensya ng mga ito dahil maliban sa hindi nakatira sa Masbate City ay hindi rin umano sa syudad ang address ng mga ito sa talaan ng Philippine Statistics Authority. Unang linggo ng Disyembre ngayong taon, pansamantalang itinigil ang pagsusuri ng COMELEC Masbate City sa kanilang voters list at itutuloy umano ito sa ikalawang linggo ng Enero twenty twenty-five. Ako si Edwin Gadia ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Dalawang minuto bago sumapit ang uh, alauna, ito naman po yung tinatawag ng mga batang uh, gidas. Nakatanggap ng pamasko sa Albay. Alamin nga, na po, alamin nga natin kung anong ibig sabihin ng batang gidas. Umabante sa Balita Live si Abante Reporter Rosa Solarte.
Lusob Report. Report.
Go, Madam Rosas.
Yes, Kabady, mahigit isang daang bata na nakatira sa tinatawag na G D A S o Geographically Isolated and Disadvantaged Area sa Albay ang tumanggap ng Bears of Joy. Nagtulong-tulong ang Philippine Army, Albay Press Corps at S M Foundation upang handugan ng party ang mga bata kasama ang kanilang mga magulang ng pamasko. Ayon kay Lieutenant Colonel Joy Villanueva, Battalion Commander ng thirty-first Infantry Battalion, ninth Infantry Division, Philippine Army, ang handog pamasko ay napagkasunduan nilang ibigay sa mga bata upang ipadama ang pagdamay nila sa mga komunidad. Ang mga bata ay mula sa malalayong barangay sa Camalig, Daraga, Manito, Jovellar at Legazpi City. Kita naman ang saya sa mukha ng mga bata, makukulay na Bears of Joy at Christmas packages mula sa mga donors, mga palaro, papremyo at pagkain ang natanggap ng mga bata ngayong araw. Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you, Rosas.
Abante Radyo Live Report.
Sarap ng feeling makatanggap ng uh, regalong ganyan, lalo tigit sa mga bata ho, sa Pasko. Tayo mga damatans na, kahit paano okay lang, walang regalo eh. Ha? Pero yung mga bata, malaking bagay yung may supot sila or uh, may bubuksan sila. Ha? Uh, still, nag, uh, tumatanggap kami ni Ogie ng mga panyo, ha? Medyas, at saka suklay. Pwede na yung regalo nyo sa amin. Huwag kalimutan, Jigo Live. Oy, Jigo Postolero, kamusta ka na? <laughs> Ha? Long time no see. Si Jigo Live po, eight to nine P M, M W F. Tagal-tagal na ng programa itong pinapanood natin eh. At siyempre, huwag pong kakaligtaan din yung Lusob Probinsya Weekend. Bukas na yan, one to two P M ho, sa Lusob Probinsya. Kasama naman ang tambalang si John Mendoza at siyempre si uh, Nilo Del Carmen. Thank you sa mga suki, uh, mga stay-in natin. Ayan, si Sir June, Ricardo Gonzalez, Mike, and thank you so much sa panonood. At siyempre, pasyal na tayo ngayon. Saan ba?
Pasyal Probinsya.
Uy, Maasim. Maasim Beach. Isang magandang destinasyon po mga kaabante. Matatagpuan sa bayan ng Maasim, malapit sa GenSan. Ayan o. Kilala yan sa kanyang puting buhangin, malinaw na tubig, tahimik na paligid. Kaya perfect po ito sa mga nagnanais ng pahinga at pagpapahinga sa kalikasan. Ang beach ay isa rin magandang lugar sa mga mahilig sa mga water activities gaya po ng swimming, snorkeling at kayaking. Papalapit na kagad ang summer o by January onwards. Talaga naman. Dahil malapit po ito sa mga bundok, makikita rin dyan yung mga kamanghamangang tanawin ng dagat.
at mga kalapit na kabundukan. Ang Maasim Beach ay isang ideal na lugar para mag-picnic kasama rin po ang pamilya, kaibigan at mahal sa buhay. Makikita rin dito ang ilang mga resort at cottages. Yung isa nasa tuktok pa ng uh, rock formation, pinakabantay ho nila. At uh, nagbibigay ng mga pasilidad sa mga nais mag-stay at mag-relax. Ang kabuuang karanasan dyan po sa Maasim Beach ay nagbibigay din ng kasiyahan sa mga naghahanap ng tahimik na bakasyon sa isang natural at hindi mataong lugar. Yan ang Maasim Beach, lapit sa GenSan.
Pasyal Probinsya.
Ano ang New Year's resolution nyo? Oh, hindi ka nakakain. Grabe naman talaga. Oh, dami mo nang kinain eh. Lechon, crispy pata. Anong New Year's resolution mo niyan? Magda-diet ka? Oh, maggi-gym. Sige, pag-usapan natin sa Lunes ha. Salamat po ng madami. At ingat po mga kaabante, still a safe weekend ahead. Ako si Buddy Oberas, sa ngalan po ng buong team natin sa L P. Nagpapasalamat hanggang sa susunod. Mabuhay, Pilipinas.
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. T V na. T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong fourteen ninety-four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.